I'm taking up diploma in culinary and
Oo.
Oh, diba?
Ayan na.
agriculture.
Ito na.
Mukhang may dala-dala ka diyan, ah.
Hindi na yan papel sa pelikula.
Bago natin pag-usapan yung movie, ano yung mga dala mo na yan?
True to life. Oo.
So, kanina po kasi,
Mm, mm.
<laughs>
nag-patisserie classes po ako sa school in CCA Manila.
Ah, okey. <laughs> Oo.
Future chef. Oo.
So, promote na kagad, di ba?
Uy, nag-aaral din kami sa CCA Manila.
Opo, one of the chefs told me that yung anak niyo po,
Oo.
Yes, oo.
Yes, si Tony.
nag-summer camp sa CCA.
Si Antonia at si Neo.
Si Neo.
Tapos ako yung nanay na saling pusa. Kasi kailangan ko sila bantayan.
Oo.
Di natuto rin ako.
So, ikaw gumawa niyan?
<laughs> CCA.
Ito po, earlier we,
Oo, sige nga, tingnan nga natin.
Patisserie.
biglang pinawisan, sana masarap, di ba? This is a,
<laughs> Huhusgahan namin yan, Enzo. Meron na ako ano, tea. May tsaa akong dala.
So yan ang ano mo, isa sa
meron,
<laughs>
mga passion mo, pagluluto, pagbe-bake.
pagluluto po.
Ah, bakit may ano ba, may restaurant ba kayo?
Wala pa po, but someday I look forward to having one.
Wala pa.
Oo.
Oo.
Pero right now po, me and my girlfriend, Michelle, are formulating a food stall business.
Mm.
So hopefully this year, matayon.
Oh. Uy, mag-guest kayo sa'min, ha, tikman natin 'to.
Pag meron na, balik kayo ni girlfriend, ni Michelle.
Hindi po ako. Eto guys, oh. Ayan, oh.
Oo, di ba? Ayan na.
Ayan, oh, gawa ni Enzo, no?
So ito po, si Enzo mismo nag-bake.
Very talented, ano?
Oo, tama. Lahat ng yan. Iba-iba yan. Ang dami niyan.
Kanina po, naisip ko habang nagbe-bake, sabi, oh, sakto, makikita ko si Kuya Julius at Ate Tintin.
Oo. Oo, oo.
So maybe I can bring some for them. Sana masarap pa po.
Okay.
So these
Tikman natin,
Papo,
are Revel
husga natin. Ano 'to?
papo, papo.
Oo.
bars, caramel bars, saka brownies.
Ay, mahilig ako sa caramel.
Ay, ito.
Dito tayo sa caramel tayo.
Pwede.
Yan. So ito yung pantanggal stress mo.
Mm.
Opo.
Mm.
As in, wala kang ibang katulong sa kitchen. Ikaw lang. Solo.
Ako lang po, ako lang po.
Wow. Alam ba dito yung caramel? Sorry ulit. Ito.
Yung medyo brown po. Yan.
Oo, kasi ito brownies, ito
Ah. Mm.
Revel bar po.
Revel Bar.
Ako yung pinawisan eh, no?
Mm.
Yeah.
<laughs> Masarap, ah. Okey, ah.
Oh, nakain ko yung tissue.
Masarap po yung Revel bar.
<laughs>
So, plano mo magtayo ng
Personal,
Uy, masarap to.
parang coffee shop, gano'n, o restaurant talaga?
Mm.
depends pa po eh. Pero right now, kagaya po ng sinabi ko kanina, more of food stall business na fast-moving yung products.
Oo, oo. Mm. Mm, mm. Ayun.
Ah, so definitely hindi ganito.
Hindi pa po sa ganyan.
Hindi pa ganyan.
So more of mga sa mga public area, public
Mm-mm.
Mm.
transportation areas
Ah, pangmasa.
Ah, so dapat may kanin.
na mabilis po yung, opo.
Pangmasang pagkain.
Ano, may kanin.
Opo, may kanin,
May toppings.
Oo.
toppings.
Galing nga. Bilib ako sa mga artista pa po na hindi lang yung love for their craft na acting,
Kaya
Opo.
no? Sila nakafocus. Meron kang on the side, tong business na to. Yung pagiging negosyante mo sa mo na mana?
kailangan.
Siguro po sa father ko. Kasi yung father ko, mahilig magluto sa bahay.
Mm. Hmm, mm, mm.
And he's been into different, iba-ibang mga business industry po.
Mm.
Kaya natuto po ako, especially nung pandemic.
Mm.
Since alam naman po natin, bawas po ang trabaho during the pandemic, nagsimula po ako with different types of side businesses.
Mm. Mm, hmm.
Like what? Like what?
Nagsimula ako na magbenta ng frozen chicken.
Sa village namin kasi there's a parang naipon po lahat ng mga chicken sa mga fast food stalls kasi natigil lahat ng business eh.
Mm. Mm.
So, naghahanap sila ng mga ibang resellers para magbenta ng mga chicken na hindi nagagamit.
Mm.
So, isa po ako doon sa village namin. Tapos nagbenta rin ako ng balot, nagbenta rin ako ng
Oh.
<chuckles> Galing, ah.
kakanin.
Nakakatuwa ka.
So, iba-iba po.
Diskarte mo sa buhay, oo.
So, para sa akin naman po, kahit may kita ka ng 3 piso, 5 piso, or
Yeah.
Mm.
basta may kita araw-araw, yun naman ang importante.
Oo.
Walang 1,000 kung walang piso.
Opo.
<laughs> Walang piso kung walang 5. Oh, alam mo yun?
Saka yung ang sarap kumita, 'di ba? Kahit maliit lang parang mas gaganahan ka magbenta, 'di ba?
Oo.
Oo.
Ang galing, 'no?
Kakatuwa.